Sa Senate, approved na yung ah, legislated daily minimum wage hike para sa mga private ah, workers, one hundred pesos. Pero ang House, ah, sila po yung may inaprubahan na yata sa committee level at ipinangako ito ng ah, leadership ng Kamara, two hundred peso ah, minimum wage increase.
Wage increase? Talaga?
Oo. Ah, bilang alam ko, negosyante rin po kayo, kakayanin po ba yon o binibigyan lang ng false hope ang ating mga manggagawa?
Ayos.
Well, um, lahat ng mga, lalo kami sa Senado, no, alam mo naman nga, Ate Sally, na uh, admittedly, mas mabagal tayo.
Mm.
Tulad nito, halimbawa lang, itong pagpasa ko ng Magna Carta for Barangay Health Workers, pinipressure kami, sabi,
B H W. Mm.
Hmm.
matagal na namin pinasa yan, bakit ang tagal ninyo?
Mm.
Eh, ako po ayoko hong magpasa tulad ng Universal Healthcare Law, magandang mga batas po yan, pero I want to make sure that there is adequate funding, kinag-aaralan ho natin.
Mm. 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 Mm.
On the case of the legislated uh, wage hike, syempre kinakailangan timbangin pa yan. Although hindi na punta sa committee ko yan, titimbangin natin ano yung kakayanin ng uh, employers at yung pong syempre kung mabibigay natin sa sa employees, bakit hindi po, no?
Opo. Mm.
Yung uh, yung dapat lang dahil ang taas na ho, because of inflation, mataas ang presyo ng bilihin, yung quality, yung uh, standard of living mataas na.
Mhm, mm.
So kung may bibigay natin, bakit hindi po? Pero we have to weigh kung ano yung kakayanin kasi sabi nga, we let us not kill the goose that uh, lays
Mm. Mm.
Lays the golden egg, oh.
the golden egg. Baka mamaya puwersahin naman natin, mamatay naman yung negosyo, lalo mawawala ng trabaho.
Mm.
So, it has to be a balance. Kung one hundred sa sa Senate, two hundred sa House, no?
Mm.
Tingnan natin kung kaya ng one fifty, kung ano yung kakayanin ng employers na pwede naman nating ibigay.
Mm.
So, talagang ano eh, kailangan timbangin talaga.
Hmm.
So, suportado nyo yung pahayag ho ng Pangulo na dapat daw ay ikonsidera lahat ng factors. Sabi niya, ah, yun daw mga employers are worried, lalo na yung mga small employers like yung mga sari-sari stores, beauty parlors, et cetera. So sabi niya, ah, dapat daw pag-aralan munang mabuti itong panukala na ito.
Opo, uh, as I mentioned, uh, kailangan yung kakayanin din.
Mm.
No? Ayaw naman nating mamatay ang mga negosyo dahil mas malalaking malaking problema. Pero kung kaya naman, eh wag na natin ipagkait.
Hmm.
Yan ang maapila natin sa employers. Huwag natin ipagkait kasi iba na yung ano ngayon eh, standard of living, mataas na talaga.
Oho.
Lahat ma
Oo.
Hirap na talaga.
masyado nang mataas.
Oho.
Masyado na. Kailangan bigay naman natin yung karapat-dapat o yung, yung decent. At least magkaroon naman ng decenteng buhay yung ating mga empleyado.
Mm. Totoo po yan. Talagang hindi na kaya.
Pati gulay, pati gulay mahal, eh, oo.
Oo, lahat ang taas. Oo. So, hirap na hirap na talaga yung mga ordinaryong manggagawa na pagkasyahin yung kanilang sinasahod sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
Oo, hirap na tayo partner, 'di ba?
Oo nga, kahirap. Sir, hirap na. <laughs> Sir, dun between one hundred and two hundred, alin ang mas sa tingin nyo doable?
Ah, <laughs> eh, siyempre kung ako gusto ko ibigay yung para sa employee, employees, no?
Oho.
Dahil napag-usapan na rin natin ang pakabigat na ng presyo ng bilihin ngayon.
Hmm. Oo, kas mhm.
No, kung pwede natin ibigay, bakit hindi? Kaya lang, kailangan din kakayanin ng negosyo.
Mhm.
Dahil kasi kung libo ang iyong uh, empleyado, kung one hundred daily yan, di ba, mas, baka mabigatan din.
Hmm. Hmm. Mhm.
So,
Mhm.
Oo.
um, that I have to look into kasi hindi ko yan, pasensya na, hindi po napunta sa committee ko yan, kaya hindi ko masyado naala.
Mhm. Hmm.
Ne, medyo ngarag ako nung isang linggo, Ate Sally, dahil tatlo yung mga uh, important na na batas, panukala na aking pong pinasa at dinipensa, no, yung uh, Magna Carta for the B H Ws, no, na isang landmark legislation, I would say, kung maipasa, yung uh, postponement ng B A R M election at yung mining fiscal regime na hindi ko rin po yan originally sa akin, na napunta sa akin, kaya medyo hilaw-hilaw ko last week, nag-majority leader pa ako, kaya pag-aaralan ko po itong sa ano naman, legislated wage.
Busy ka, oho. Mhm. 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 Mhm.